Magandang araw, mga bata! Kamusta? Handa na ba kayong muling matuto at makinig sa inyong guro? Magaling, mga bata! Ngayon ay sisimulan na natin. Welcome to Grade 4 Online Class. Ako si Wilfred Caras, ang inyong guro sa ESP o Edukasyon sa Pagpapakatao. Ngayon, mga bata, ay mayroong lumalaganap na isang sakit at ito ay ang COVID-19 o ang coronavirus. Ugaliin nating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig o kaya'y gumamit ng alkohol para ikaw at ang iyong pamilya ay protektado sa anumang uri ng sakit. Ugaliin natin ang paglilinis ng ating katawan, mga bata, para tayo ay laging masaya at malakas. Bago tayo dumako sa ating aralin, mga bata, tayo muna ay yumuko at manalangin. O God Almighty, behold us the loving children, offering Thee today our works and studies. Help us, dear Lord, to be obedient to our teachers, kind to our companions, diligent to our studies, that we may merit the blessings of ourselves, our school, and our beloved country, the Philippines. Amen.
Komunidad na nilikha ng Diyos. Nabubuhay tayo hindi lamang para Ito ay isinulat ni Lalaine G. Divina. Pagtitipon at pamamahagi ng mga buto at binhi sa ating mga kaibigan o kababayan, pagtulong sa pagpapakalat ng impormasyong tungkol sa kahalagahan ng mga halaman at punong kahoy at iba pa, hindi sana tayo magkakaroon ng suliranin sa ating kapatagan, lalo na kung tag-ulan. Huwag nating baliwalain ang pagkakataong gawing luntian ang ating kapaligiran. Makakatiyak tayo na tagumpay ang ating makakamtan para sa gawaing ito.
Ngayon mga bata, babasa tayo ng isang maikling kwentong senaryo at sasagutin natin ang mga tanong. Linggo ng umaga nang dalawin ni Carla ang kanyang mga tanim na halaman. Lumahok kasi siya sa programa ng kanilang paaralan patungkol sa pagkakaroon ng gulayan sa bakuran. Isa itong adhikain na malapit sa puso ni Carla dahil na rin sa hilig niya sa pagtatanim. Habang pinagmamasdan niya ang sari-saring gulay kagaya ng talong, pechay, kamatis, sili at okra ay laking tuwa niya dahil unti-unti itong namumunga. Tamang-tama dahil sa napakamahal ngayon ng mga bilihing gulay sa palengke. Tunay nga na may malaking pakinabang ang pagkakaroon ng gulay sa bakuran. Bukod sa makatitipid ka, ay siguradong sariwa pa ang iyong kakainin. Pagkatapos nating basahin ang maikling kwento, sagutin naman natin ngayon ang mga tanong na ito. Una, anong programa ang sinalihan ni Carla? Ikalawa, bakit kaya tuwang-tuwa siya sa kanyang mga tanim? At pangatlo, gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tanim na gulay sa bakuran? At ngayon naman mga bata, pagyamanin pa natin ang ating kaalaman. Para sa unang gawain, sanhi at bunga. Basahin at unawaing mabuti ang bawat senaryo. Ito ay sanhi at iugnay sa pamamagitan ng pagpili ng Ng ating kakayahan. Basahin ang mga sitwasyon sa unang hanay. Sa ikalawang hanay, lagyan ng check kung ito ay nagawa na at X naman kung hindi. Sa ikatlong hanay naman ay ipaliwanag ang mga dahilan ng iyong mga sagot. Gawin mo ito sa iyong sagutang papel. Bibigyan kita ng ilang minuto para tapusin ito.
Magaling! Matapos mong matutuhan ang nakapaloob sa module na ito, hangad ko na alagaan mo ang iyong paligid at magiging mabuting tao ka sa pagsasaayos ng mga nabuwal na halaman at pagsasaluntian ng ating kapaligiran. Lagi nating tatandaan, mga bata, na lahat ng nilikha ng Diyos ay kailangan nating alagaan dahil ito ay mahalaga. Muli, ako si Wilfred Caras, ang inyong guro sa ESP. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli, paalam!